Nagpoon tabi kita bilang sarong photojournalist o sarong photographer sa lansangan, nagpitik kita iba-ibang mga istorya kang komunidad, asin nagbali sa mga contest poon pa kan elementary. Dahil po uya sa na-expose kita sa iba-ibang tawo na namimidbidan ta uyo daw, we are exposed din sa saindang mga problema, problema sa komunidad, sa saindang harong. Siyempre, at some point of time, kaipuhan ta maggibo ning aksyon talaga. Bako lang ning mag-report lang kita ning balita. So, ngunyan po natawan ta man ning importansya ini. So, ang Sinag Kabataan, igwa kaming kakaibang style ning leadership. Ang leadership mi, di man gapoon samuya, gapoon an sa luwas. Kung mapansin niyo, di kaming opisina. Ang meeting po nimi gapoon sa luwas. Igwa kaming segment na apod, Reparo nin Publiko. So, sa Reparo nin Publiko, mapunta po muna kami sa mga residente, asin makihampangan, makiistoryahan, ano ngaya tabi ang saindo, nahiling nindong problema sa barangay na kaipuhan tawan ning solusyon. 99% of the time, ang mga solusyon napo-formulate man sana sa mga reparo nin tawo. Ta kadaklan, sainda man sana hari su solusyon. Kami man sanang ma-implement asin magibo ning creative na paagi na mag-implement kaito sa barangay. Ang piga-consider po niming amo, so mga residente. We're actually inspired by the transformational leaders po uya sa satuyang probinsya. Saro na po tabi dyan si Joal Cocjin, sarong SK chairman ning Karangag kaito, now a councilor of San Andres. Grabe po ang hanga mi po sainda. Ito po ang nagpamukaw po samuya na magpursige man po magtao ning tabang, maggibo ning change na igwang impact sa satuyang komunidad. To repay their efforts, we make change in our own barangays din. And hopefully, ma-inspire ta man po ang ibang kabataan ta uya, asin ibang mga residente.
Puon pa lang po kaya ang Sinag Kabataan, 1 year pa lang po kami sa serbisyo, nagpuon po kami ding pondo. So, ngunyan po na di po kaming pondo, ako kami po, naniwala kami sa adbokasiya nimi, naniwala kami sa reparo ning mga tao uya, gasimpatya kami sainda, gadangog saindang reparo. It's a worthwhile of investment na mag-project talaga na igwang impact. So, kami na po, nagsakripisyo na kami po ning inot, nag-ayambagan po kami ning mga sahod nimi. Ako po, saro po akong working student. Nagpuon-puon po kami duman hanggang sa nagkakaigwa na po kaming grants, mga sponsors sa iba't ibang ahensya. Since Linggo ng Kabataan ngunyan na panahon, so kay we need to remind ourselves, asin sa iba pang kabataan na kaipuhan ta ninda ma-involve sinda, asin mag-participate sinda sa satuyang mga adbokasiya. Let's engage them sa saindang mga interest. Ayog samuya, let's hear their reparo. Dangogon ta sindang mga reparo, makisimpatya kita. Asin pag na-try ta sindang madangog kana, they will improve their critical thinking skills. And pag nag-isip sinda ning halalom, they can create solutions para sa barangay. And pag tig-participate po sinda, most likely po, makusog po ang moral ning barangay. We involve all of the residents. Dai kitang yapilian na resident uya, dangogon ta ang saindang istorya, and it is part of nation building.